Madalas kapag tayo ay bumili ng isang bagay, especially kapag ito ay bago or brand new, ano ang madalas na kasama nito, mga kapatid? Kung ang iniisip nyo ay katulad ng sa larawan na makikita natin, pakisuyo po sa larawan, ay tama kayo. Ano napansin nyo sa larawan? Di ba mga manual? Ano? Manual. Pero nakakalungkot, karamihan sa mga tao ngayon, pag sinabing may manual, madalas hindi na nila ito binabasa. Di ba? Sangayon kayo? Madalas hindi nila binabasa to. Sabi ng iba, alam ko na yan. Di ba? Alam ko na ang picture niyan, yung function niyan, kaya hindi nila binabasa yung manual. Pero nakakalungkot na dahil sa madalas na hindi nila pagbigay ng pansin sa manual na yan, minsan nagdudulot ito ng kapahamakan or minsan trahedya pa nga. Magbigay tayo ng dalawang halimbawa. Yung isang tao, bumili ng isang brand new sasakyan, meron itong manual. Makikita natin dyan sa larawan kanina, medyo makapal yung manual ng sasakyan eh, kasi maraming function ng sasakyan eh. Eh hindi niya masyadong binigyan ng atensyon yung simpleng tagubilin doon sa manual, na yung sinaunang design ng makina, yung mayroon pang timing belt, ewan ko kung sino mekaniko dito, nakakaalam sa design na yan. Pero ngayon, wala na yata ngayon yan. Na yung timing belt na yon, ang sabi nun sa manual, na pag dumating na sa 60,000 kilometers ang kilometrahe niya, kailangan na siyang palitan kasi anytime pwede na siyang maputol. So ang ginawa nung may-ari, palibasa brand new ang sasakyan niya, takbo siya ng takbo, umabot ng 100,000 kilometers na yung kilometrahe, hindi niya pinalitan. Naputol siya ngayon. Alam niyo ba kung ano ang mangyari sa makina niya pag naputol yung timing belt? Yun yung nagbibigay ng timing doon sa makina mula doon sa crankshaft papunta sa camshaft sa ibabaw, doon yung barbula, yun yung nag-timing. Pag naputol yon, magkakauntugan yung mga barbula, magkalasog-lasog yung makina. At ang masama pa nito, kung nangyari yon at tumatakbo siya sa expressway ng mga 120 km per hour o 100, ay maaring mag-lock yon at pwede siyang sumimplang. O kung hindi man mangyari yon, yung gastos niya sa makina, ang halaga noon, pag pinagawa, mahigit pa siya sa kalahati ng halaga ng makina. Kaya bibili na lang siya ng brand new. So yun yung isang kapahamakan doon sa pagbaliwala sa manual. Isa pa, yung simple lang, yung pangkaraniwang gamit natin, yung cellphone. Simpleng tagubilin doon, o huwag ibabad ang charger ng matagal kasi baka mag-init, masunog ang cellphone. Masunog yung charger. Pag nasunog ang charger, sabihin mo, kaya kong bumili niyan. Pag nasunog ang cellphone, kaya kong bumili niyan. Pag nasunog yung kama, kwarto, kaya kong bumili niyan. Eh kung bahay na nasunog.
Kaya mo pang bumili. Ilang taon pinaghirapan, nawala, trahedya ang bahay na sunog dahil lang sa hindi pagbigay pansin dun sa manual. So bakit natin pag-usapan yan? Kasi ang buhay natin, parang ganun din. Tayo nabubuhay, ang realidad, kailangan din natin ng manual. At ang binigay sa atin ni Jehovah niyan ay ang ito, Biblia. Ano? So, ano ang dahilan kung bakit kailangan natin itong Biblia o itong manual? Biblia na mismo ang sasagot. Pakisuyo mga kapatid, sa pinakaunang teksto nating babasahin, sa Jeremias 10:23. Ito ang realidad, ito ang katotohanan kung bakit kailangan natin magbigay ng pansin sa Biblia or itong pinakamanual natin. Pakisuyo. Kung andyan na kayo, ito ang sinasabi. Alam na alam ko, O Jehova, na ang landasin ng isang tao ay hindi sa kanya, hindi para sa taong lumalakad ang ituwid man lamang ang sarili niyang hakbang. So ano ang ibig sabihin nito? Dahil sa tayo ay hindi sakdal, kailangan natin ng ika nga manual, ano, user's guide, ika nga, tulad natin nakikita kanina. Ano? So, dahil sa hindi tayo sakdal, katulad ng mga produkto na hindi sakdal, dahil hindi rin sakdal ang gumawa, kailangan nating magpagabay sa Biblia. So ano ba ang nagpapakita o magpapatunay na talagang mahusay ang salita ng Diyos, ang Biblia, sa paggabay sa atin? Bueno, titingnan natin ang mga lalang ni Jehova. Kung paano niya ginabayan ang kanyang mga creation o kanyang mga lalang. Magbigay tayo ng halimbawa doon sa nakalagay sa ating outline ay yung bituin. Nakalagay kasi doon yung tinatawag na may buhay na nilalang o walang buhay na nilalang. Non-living things or living things. Ano ba yung matatawag na walang buhay na nilalang? Katulad ng putik, buhangin, bato, yung ating planetang lupa, mga bituin, yan ang mga non-living things. Pag sinabing living things, mga buhay na nilalang, insekto, ano? Mga palaka, tulad natin, may puso, humihinga, tayo may tatawag na living things. Pag-usapan natin yung walang buhay na nilalang. O, huwag na tayong masyadong lumayo kasi pag-usapan pa natin ang bituin, eh mayroong layo niyan o size niya na hindi na maarok ng ating isip. Dito na lang tayo sa medyo malapit para makuha natin, yung lupa na lang. Pakisuyo po sa <clears throat> excuse me, pangalawang larawan. Yon, yung ating planetang lupa. Diyan natin makikita ang husay ng gabay ni Jehova. Alam, sabagay sa mga estudyante, ano? Alam nila yan, alam natin yan na ang lupa ay tumatakbo ng gaano kabilis sa orbit sa ating araw? Almost 30,000 kilometers per second. Katumbas niya ng almost 110,000 kilometers per hour.
And then, sa sarili niya, umiikot din siya ng 1,600 kilometers within 24 hours. Kaya i-imagine, kung wala ang gabay ni Jehovah dyan, maaring yung speed na yan, lalayo siya, lalamig tayo, or hihina siya, lalapit, higupin ng araw, mapuprosen tayo. At the same time, umiikot pa siya sa sarili niya. Ano? So makita natin yung gabay ni Jehovah, ano, sa kanyang mga lalang. Ano? Sa sunod, sa bandang huli, mayroon pa tayong picture na ipakita niyan sa ibang function o ibang galaw pa niyan. Isa pa, sa may buhay na nilalang naman tayo. Ibigay natin halimbawa yung ibon na Arctic Tern sa sunod na larawan. Yon, simpleng maliit na ibong dagat. Pero ang tawag sa kanya, alam anong bansag sa kanya? Champion of Migration. Kung makita niyo yung larawan, mayroong globo. Ang instinct ng ibon na yan, nakatira siya sa Northern Hemisphere, sa taas, sa Arctic. Pero pag taglamig na talaga, pupunta siya sa ilalim sa Antarctica. Merong part doon na hindi malamig, doon siya mangitlog at magsanay. Pagkatapos nun, babalik siya uli. So imagine natin, ang binabiyahe ng ibon na yan is halos isang globo sa isang taon pagka nakaisang round trip siya. Ngayon, kung wala ang instinct na gabay ni Jehovah dyan, pagbiyahe na papunta sa Antarctica, dahil medyo hindi masyadong mainit, pag naligaw siya papuntang Middle East, eh para siyang sinilaban doon. Kasi ang temperature na napakainit. So makikita natin ano, yung husay ng gabay ni Jehovah na makikita natin sa kanyang mga nilalang. Ano? So, talakayin natin ngayon ang apat na aspeto sa buhay natin na makikita natin na talagang andoon yung gabay ni Jehovah na kung susundin natin ito, tayo mapapabuti at papalain, at kung hindi, ay maaring tayo ay mapapahamak. Una, napakahusay ng gabay ni Jehovah may kinalaman sa paggawi ng tao. Ang Biblia ay nagtatanging patnubay sa paggawi ng tao. Pangalawa, ang Biblia ay praktikal na patnubay upang maging tunay na maligaya. Pangatlo, ang Biblia ay maasahang patnubay upang maging tunay na matagumpay or success. Pang-apat, ang pinakamahalaga sa lahat, ang Biblia ang tanging patnubay upang makamit ang buhay na walang hanggan. So talakayin natin yung una, paggawi ng tao. Pag sinabing paggawi ng tao, ay ito'y gumaganap sa ating kalinisan at moralidad. Pag sinabing kalinisan, may binanggit na halimbawa dito yung paninigarilyo. Ano? Paninigarilyo. Sa Biblia, wala ka namang mabasang salitang sigaret. Ano? Kahit basahin natin ang buong Biblia paulit-ulit, wala kang mabasang sigaret, word na sigaret. Pero ano ang prinsipyo sa Biblia na kung ikapit natin, ay masabi natin hindi dapat tayo manigarilyo kasi ito ay nagdudulot ng sama sa ating katawan. Pakisuyo mga kapatid sa Ikalawang Korinto 7:1. Ano? Kung andyan na kayo, itong sinasabi. Kaya nga, dahil sa mga pangakong ito sa atin, mga minamahal, linisin natin ang ating sarili mula sa bawat karumihan ng laman at espiritu para maabot natin ang lubos na kabanalan ng may takot sa Diyos. So ano sabi dito? Linisin natin ang ating sarili mula sa bawat karumihan ng laman. Ang paninigarilyo ba nagpaparumi sa laman o hindi? Bueno, noong mga dekada 40, tinutulungan na ng publikasyong ito ang bantayan ng mga tao na pinaunawa sa kanila na ang paninigarilyo ay nagdulot ng hindi maganda sa ating katawan. Pero hindi pa naging malinaw masyado. Pero sa takbo ng panahon, after 60 years, noong 2006, ano ang sabi ng the World Health Organization? Ang sabi dito, sinabi ng World Health Organization na ang paninigarilyo ang ikalawa sa pangunahing sanhi ng kamatayan sa buong daigdig. Taon-taon, mga 5 milyon katao ang namamatay dahil sa paninigarilyo. Mas mataas pa ito kung ihahambing sa halos 3 milyong mamamatay taon-taon dahil sa HIV or AIDS. So makita natin na hindi nagkamali ang Biblia sa pagpatnubay ng tao may kinalaman sa kalinisan ng katawan. Ano? Pangalawa, ang Biblia ay praktikal na patnubay upang tunay na maging maligaya. Sabi ng isang kilalang politiko, sabi niya, gusto ko happy ka. Parang ganun lang kadali sabihin, no? Gusto ko happy ka. Ano? Pero ano ba talaga ang nagdudulot ng tunay na kaligayahan? Bueno, pag sinabing kaligayahan, it's a matter of choice, ika nga sabi nila. Kaya sabi nga ng iba, kung saan ka masaya, doon ka, suportahan ta ka. Sabi nila, di ba? Saan ka masaya? Totoo ba na talagang it's a matter of choice ang kaligayahan? Oo, totoo. At ang sabi ng Bantayan sa September na referensya, sabi dito, merong pamagat dito na ang kaligayahan ay isang mapagpipilian. Sabi dito. So, paano ba tayo mamili upang maging maligaya? Bueno, merong isang karanasan dito sa Alemanya, si Wolfgang at Bridget, isang mag-asawa. Sabi dito, nang taimtim na mag-aral ng Biblia sina Wolfgang at Bridget, isang mag-asawang nakatira sa Alemanya, marami silang taglay na material na mga bagay na iniisip ng mga tao na kailangan upang lumigaya. Bata pa sila at malulusog. Mamahalin ang mga damit na sinusuot nila, naninirahan sa isang napakagandang bahay at may matagumpay na negosyo. Ginugugol nila ang kalakhang bahagi ng kanilang panahon sa pagsusumikap na magkamal ng mas marami pang material na mga bagay. Pero hindi ito nagbigay sa kanila ng tunay na kaligayahan. Subalit nang maglaon, gumawa ng mahalagang pasya sina Wolfgang at Brigitte. Gumawa sila ng mahalagang pasya. Sabi nila, pinasimulan nilang mag-ukol ng higit na panahon sa pagsisikap sa pagtataguyod ng espiritual na mga pamantayan at humanap ng mga paraan upang maging mas malapit kay Jehova. Di nagtagal, ang pagpili nila ay nagpabago ng kanilang saloobin na nagpakilos naman sa kanila na pasimplihin ang kanilang buhay at maglingkod bilang pioneer o buong panahong mga ebanghelisador ng kaharian. Sa ngayon, naglingkod sila bilang mga boluntaryo sa tanggapang pansangay, mga saksi ni Jehova sa Alemanya. Bukod dito, nag-aral sila ng isang wikang Asyano upang matulungan ang mga banyaga na matuto ng katotohanan ng masusumpungan sa salita ng Diyos ang Biblia. Ngayon, ang tanong, nasumpungan ba ng mag-asawang ito ang tunay na kaligayahan? Ano sabi dito? Sabi nila, sabi ni Wolfgang, magmula nang higit kaming naging abala sa pagtataguyod ng espiritual na mga bagay, kami naging mas maligaya at nakaranas ng higit na kasiyahan. So ano ang pinili nila? Yung paglilingkod sa Diyos ni Jehova ay nagdulot ng kaligayahan sa kanila. So ano ang Bible principles o payo ng Biblia na sinusunod nila upang makapagdulot sa kanila ng kaligayahan? Ay ang sinunod nila ang Mateo 5:3. Ano sabi doon? Maligaya ang mga nakaunawa na kailangan nila ang Diyos dahil mapapasa kanila ang kaharian ng langit. So ano ang gabay sa atin ng Biblia upang tayo ay maging maligaya? Isipin natin lagi ang ating espiritualidad. At ito ay magdudulot sa atin ng tunay na kaligayahan. Kasi ito ang talagang original na pagka-design sa atin. Magbigay tayo ng isang halimbawa. Nakakita na ba kayo ng mga taong uncivilized na mga tao na nasa talbos ng bundok nakatira, ni minsan di pa nakakita ng gulong ng sasakyan? Wala naman nagturo sa kanila, wala silang edukasyon, wala silang nakita sa outside world nila. Pero bakit nakapag-create o makapagbuo sila ng uri na pagsamba? Pansin niyo, mga taong nasa bundok, na mayroong uri sila ng pagsamba na minsan ay napakasama na nga eh. Meron yung tipong tinatanggal yung puso ng kapwa nila, inaalay daw sa Diyos nila. Diba? Hindi natin pinag-usapan kung anong klaseng uri ng pagsamba. Ang punto doon, Na nakapag-create sila ng uri ng pagsamba. Why? Bakit? Kasi nga, nilalang tayo ng Diyos na mayroon tayong dapat sambahin at yun ang magdulot sa atin ng kaligayahan. Ano? So, kita natin, no, na kailangan talaga natin ang ating espiritualidad upang tayo ay maging maligaya. Ano? Okay, yung pangalawa. Pangatlo naman, ang Biblia ay maasahang patnubay upang maging tunay na matagumpay or success. Sabi nga nila, more success, more happiness. Sabi naman ng iba, more success, more relatives. Eh, biro nila, no? Pero, paano ba talaga maging tunay na matagumpay? Pakisuyo mga kapatid, Josue 1:7 at 8, at bigyan natin ng atensyon yung dalawang salita doon. Sabi dito, lakasan mo lang ang loob mo at magpakatatag ka at sundin mong mabuti ang buong kautusan na ibinigay sa inyo, sa iyo ng lingkod kong si Moises. Huwag kang lilihis doon para maging marunong ka sa mga gagawin mo saan ka man magpunta. Ang sabi dito, huwag kang lilihis doon para maging marunong ka sa mga gagawin mo saan ka man magpunta. Sa 8, ang aklat na ito ng kautusan ay dapat mong maging bukang bibig at dapat mo itong basahin ng pabulong araw at gabi para masunod mong mabuti ang lahat na nakasulat dito. Sa gayon ay magtatagumpay ka at magiging marunong ka sa mga gagawin mo. So napansin niyo kung ano yung salita doon na mag-lead sa atin para maging matagumpay tayo? Parang walang binanggit na kayamanan, eh, no? Binanggit itong karunungan or wisdom. Bakit pa natin napag-uusapan to? Kasi nga ngayon, pag sinabing success, ano ang sukatan ng mga tao? Kayamanan. Ngunit ano ang sinabi ng unang Timoteo 6:9? Ang paghahabol dito, magsasaksak lamang ng kirot sa iyong puso. Ano? So, ang kayamanan, hindi ito sukatan ng success, kundi yung karunungan. Magbigay tayo ng halimbawa, mga kapatid. Yung gaming institution dito sa Pilipinas, hindi wala nating banggitin, ano? Karamihan sa aral na nakuha nila sa institusyon na ito, yung mga nananalo, bago nila ibigay yung pera, sinasamahan nila ng seminar. Bakit? Kasi nakikita nila sa history nila, sa mga karamihan sa nanalo ng lottery na ito, 70 to 90% daw, nauuwi sa tinatawag na hindi lang balik sa uno. Mayroon pang isang kasabihan sila, back to zero.
Bakit? Ilang milyon ang hawak nila, palibhasa walang karunungan, nauubos lang, nalulustay ang lahat ng napanalunan nila sa loto. Kita niyo? So ano ang kailangan doon? Hindi kayamanan, kundi karunungan. Isa pa, dalawang pamilya, ipaghambingin natin, yung isa parang success kasi may malaking bahay, naka-SUV, daming gamit. Yung isa naman, simple lang ang bahay, naka-owner jeep lang siguro. Kung titingnan mo sila, sino ang mas success? Yung malaking bahay. Di ba? May sakyan. Pero deep inside, silipin mo kung sino ang mas success. Baka yung maliit lang ang bahay, naka-owner lang. Kasi deep inside, sa loob pala ng function ng kanang financial niya, gipit na gipit itong may malaking bahay at naka-SUV. Kasi hinahabol siya ng maraming bayarin. Samantalang itong marunong, maluwag siya sa financial, ano? So simple lang kanyang buhay. Kasi marunong siya. Ayaw niya magpagipit sa financial situation niya. So sino ang success? Kung titingnan mo, parang itong malaki ang bahay. Pero yung simple lang ang pamumuhay, siya ang mas success. Mas mahimbing ang kanyang tulog. Ito, kasabihan na malaking butones, malaki ang uhales. Pero itong marunong na ito, pinalaki niya ang kanyang butones, maliit lang kanyang uhalis. So, maluwag siya sa financial. So makita mo na magdudulot ng tagumpay, hindi kayamanan, kundi karunungan. Ano? At ang karunungan naman, sa bandang huli, magdudulot din naman ng kayamanan yan. Di ba? Si Solomon, dahil sa marunong siya, naging mayaman din siya. Ano? So yun yung pangatlo, ano? May kilala sa success. Ano? Pangapat naman, ito ang pinakamahalaga. Ang Biblia ay tanging patnubay upang makamit ang buhay na walang hanggan. Walang ibang aklat na makikita mo sa mundong ito, kahit mag-search ka pa dyan sa Google na tinatawag nila, walang aklat na mag-offer sa'yo ng buhay na walang hanggan. Tanging ang Biblia lamang. Ano? Teksto dito, Roma 6:23, Juan 17:3, nangungahulugan ng buhay na walang hanggan ang pagkilala sa iyo, ang tanging tunay na Diyos, at sa iyong anak. Ano? At ang kaharian lamang ang magdudulot ng lunas sa lahat ng ating problema. At ito ay magdudulot sa atin ng tunay na kaligayahan at tagumpay. Daniel 2:44, ano? Magtatatag ang Diyos ng isang kaharian na hindi magigiba kailanman, isang uri ng kaharian na mayroong magkaroon tayo ng tunay na buhay. Sabi ito, buhay magpakailanman. Pero kung maninirahan ka lang din naman sa isang kaharian na worse ang buhay mo, ay wag na. Di ba? Pero ang kaharian ito, bibigyan tayo ng sakdal na buhay, maayos na kalagayan, kaya kasiyasiya ang ating buhay magpakailanman. Ano? So ito ang itong pang-apat, ang pinaka-importanting Maibibigay o maigagabay sa atin ng Biblia. Ano? Ito ay magbibigay sa atin ng pag-asa na tayo ay mabuhay na walang hanggan. Kaya para sa ating mga kaibigan na nandito ngayon sa mga inaralan ng Biblia, ano? I-encourage namin kayo na patuloy na mag-aral ng Bible upang kayo din ay magkaroon ng kaalaman, ano? At mag-lead ito sa inyo na magkaroon din ng buhay na walang hanggan. So, base sa ating natalakay mga kapatid, dito makikita natin na ang pamumuhay natin, na hinahayaan natin, na gagabayan tayo ng Biblia, ay ito ay magdudulot ng pagpapala. Pag hindi, ito ay magdudulot sa atin ng kapahamakan. Kaya hayaan natin na Biblia ang gumabay sa ating buhay. Ilagay natin sa ating isipan na kung hindi tayo magpagabay sa Biblia, hindi talaga magiging maayos ang ating buhay. Titingnan natin ang next na larawan, yung planeta natin. Makita niyo mga kapatid, noong tinignan sa ano yan, sa social media o sa YouTube, ang pamagat niya yan, no? What happens if the earth stops spinning? Ano daw mangyari pagka ang lupa huminto sa pag-ikot? Maraming mga picture niyan doon na sinasabi pa doon ng mga eroplano pagka nalipad magtatapunan sa area yan, yung mga power natin magsa-shutdown lahat pag huminto ang pag-ikot ng lupa. Pag bigla yang huminto. So imagine mo, kung mawala ang gabay ni Jehovah sa likas na pag-spin ng lupa na yan, automatic destroy tayong lahat dito sa planetang lupa. Yan ang kahinatnan natin pag biglang huminto ang pag-spin ng lupa.